What's up mga partner? Michael Dionela po. Welcome po kayo sa aking channel at Dionela MTV. Mga partner, for today's video mga partner ay pinadalhan po tayo ni Meta, yung mahal nating si Lolo Meta, ng message mga partner.
What?
At alam nyo ba kung anong nakalagay sa ating message mga partner? Tambak na copyright mga partner.
Another one.
Tambak na copyright mga partner. Ang copyright na ito mga partner ay ito po yung sisira sa ating page or ating FB pag hindi po natin nagawan to ng paraan o di kaya ma-delete natin mga partner. Well mga partner, ang option na pipiliin natin ay syempre i-delete natin ang ating mga copyright na video.
Sana, finish na.
Kaso lang sayang naman mga partner kasi nga nag-try tayo, pinadami natin yung views, pinadami natin yung likes, tapos ang kalalabasan mga partner ay di-delete din natin kasi minessage po tayo ng ating lolo na copyright po ang video natin dahil sa music na ginamit natin.
Hindi totoo yan.
Ang video na to mga partner ay magsisilbi ding aral, warning sa atin na mga content creator na mag-iingat po tayo sa ginagamit po nating audio or music. Kasi may mga audio mga partner na kahit nasa Facebook or nasa Reels ni Meta na pwede natin gamitin, ay nabibilang pa rin po siya sa copyright. Kaya ingat lang tayo mga partner sa ating ina-upload na music, ginagamit na music galing kay Facebook. Ngayon mga partner ay tuturo ko po sa inyo kung paano po natin tatanggalin or i-delete or i-remove ang video na copyright po na minessage po sa atin ni Meta. Andito po, ipapakita ko po sa inyo paano natin i-delete or i-remove ang video na copyright. Siyempre mga partner, dapat may message na binigay sa iyo si Meta para po meron po kayong basihan sa mga video na i-delete nyo na lumabas na may copyright. Para hindi masayang yung mga video na basta-basta ka na lang magdi-delete, at least meron kang basihan mga partner. Una mga partner ay pindutin po natin yung message ni Meta. Tapos pagpindot po natin ay lalabas po dyan yung tambak na video na copyright katulad ko. At saka Pipindutin po natin yung video na copyright. Ngayon, pag pindot po natin ng video na copyright, ay lalabas po dyan mga partner yung copyright, paano naging copyright. At saka pupunta na lang po tayo sa remove video. At saka yun, pindutin natin yung remove video mga partner at lalabas na dyan na madidelete na yung video na copyright. Yun lang mga partner yung gagawin para hindi na po, mawala na po yung violation natin at saka mawala po yung mga copyright na nakita ni Meta sa ating mga video. Paano yan mga partner? Hanggang dito na lang. Mga partner, kung nagustuhan yung video na to, leave a like, comment, subscribe, at i-ring nyo na rin yung bell natin para sa tuloy-tuloy na update. Hanggang sa susunod, mga partner. Bye-bye!